Hello mga guys! Welcome to my YouTube channel, Waray Guitar Arts Vlog. So mga guys, ngayon, tuturo ko yung basic chords ng gitara. Lalo na sa mga baguhan pa lang, na nag-umpisa pa lang matuto sa gitara. So bago ko ituro mga guys, intro muna tayo. Ang chords na dapat natin pag-aralan. Una, A. B, C, D, E, F, G. Yan yung mga pitong chords na dapat natin pag-aralan mga guys. Lalo pala sa mga beginner na umpisa pa lang, dapat master yan. Kasi pag master yan mga guys, meron ko ng kanta dyan na matitipa sa pipito na yan. So, sana guys, nagustuhan niyo yung aking turo ngayon. Maraming salamat.